Magandang araw po sa inyong lahat. Sa ngalan po ng Panginoon at sa ngalan po ng inyong abang lingkod sa programang Munting Hiling. Kami po ay nagpapasalamat muna unang-una sa Panginoon, pangalawa sa ating mga kababayan at sa ating mga subscriber sa ating YouTube na programang Munting Hiling. Ang inyong po abang lingkod, kasama ko si Kagawad Sani, ay gusto po naming mamahagi ng gamot sa ating mga may mga karamdaman, higit sa lahat sa ating mga matatandang may karamdaman at nangangailangan ng gamot. Ang ating pong gamot na gustong ipamigay, Amlodipine Besylate, ayan. Amlodipine Pilbas, Losartan Potassium, at Metropamine Hydrochloride. Ito pong mga gamot na to ay meron pong nangako sa atin na magbibigay ng buwanan supply. Isa sa kaibigan at supplier po natin ang nangako na siya ay magbibigay. Kaya sa mga nagnanais pong gustong maka-avail ng mga gamot po na ito, maaari po lamang magkomento po kayo pagkatapos nyo panoorin ang vlog na ito. Mag-comment po kayo sa comment section, ilagay po ninyo ang inyong pangalan, ang inyong cellphone number at address. Tatawagan po namin kayo para kayo po ang pumunta, kundi man po i-deliver po ng inyong abang lingkod at ni Kagawad Sani. Priority po na una nating pagkalooban ng mga gamot na ito ang mga kababayan nating Taytayenyo. Kaya sa lahat po ng Taytayenyo, muli pinapaabot po ng inyong abang lingkod, Kap Edward, ang mga gamot na tinutukoy na natin sa pangalan Amlodipine Besylate, Amlodipine Pilbas, Losartan Potassium, at Metropamine Hydrochloride. Ang mga gamot po na ito ay gamot daw sa karamdaman, sa diabetes at high blood. Kailangan lamang po, kung kayo po ay mag-a-avail ng mga gamot na ito, kailangan po kayo ay may reseta at mayroon po kayong sampun ng gamot kung wala man reseta, at ang bibigyan po namin yung mismong taong nangangailangan. Ito po ay donasyon sa atin ng ating mahal na kaibigan at masugid na taga-subaybay at sumusuporta sa ating programa. Kaya ito po ay napakadaming binibigay sa atin. Ito po ay buwanan nating ibibigay sa ating mga kababayan. At dahil ito po ay pinangako ng ating kababayan na pagtulong sa ating kapwa mga nangangailangan, higit sa lahat sa mga kapuspalad nating mga kababayan.
Kaya sa mga nagnanais din po na gusto mag-donate sa programang Munting Hiling ng anumang gamot, higit sa lahat mga vitamins o anuman, lubos po namin tatanggapin para itulong sa ating mga kababayan na nangangailangan ng kanilang medisina, higit sa lahat mga bitamina para sa mga bata. Ito po hindi ko po hiningi sa kanya dahil nakita niya po ang inyong abang lingkod na tumutulong sa lahat ng nangangailangan sa abot ng aming makakaya. Siya ay taos puso nang nag-donate. Inuulit ko, ito po ay gamot sa diabetes, high blood, at syempre, at tinutukoy natin ang gamot na sa pangalan Amlodipine Besylate, Amlodipine Pilbas, Losartan Potassium, at Metformin Hydrochloride. Kaya sa iyo mga kababayan, Kagawad Sunny, na nangangailangan ng mga gamot na ito, inuulit ko, makukuha lamang po ninyo ito. Kailangan mag-comment po kayo sa comment section ng vlog po na ito. Ayan, at pakishare na rin po sa ating mga kababayan na nangangailangan. Mag-comment po kayo, ilagay po ninyo ang inyong pangalan, address, at cellphone number. Tatawagan po namin kayo. Hindi po kayo pwedeng pumunta dito sa akin. Tatawag po kami kung kailangan po namin ihatid o kailangan po ninyong kuhanin. Ayan. Ano masasabi mo, Kagawad Sunny?
Ito pong gamot na to, ang expire po nito two thousand twenty-eight. Ang expire po ng gamot na pinamabahagi ng butihing kapitan. Kaya po doon po sa lahat na nangangailangan, sana po ay maparating nyo doon sa mga taong gusto ng gamot na to.
Hindi gusto, nangangailangan talaga sila.
Nangangailangan, nangangailangan talaga.
Eh, yung mga nangangailangan, hindi gusto. Sa mga nangangailangan, kapos, kapos sa kanilang pangangailangan, pananalapi.
Ayan.
Ito po, libre nyo po makukuha ang gamot sa high blood at diabetic sa inyong abang lingkod. Libre po namin ipamimigay ito. Ayan. Kung kayo po ay may oras, magkomento po kayo sa comment section ng programang Munting Hiling. Doon po sa YouTube channel ng Munting Hiling sa comment section, ilagay po ninyo ang inyong pangalan, cellphone number, at address. Kung kaya po namin i-deliver, i-deliver po namin. Pinaalala ko po, uunahin po natin ang ating kababayan Taytayenyo. Kaya sa lahat ng mga Taytayenyo nangangailangan po ng gamot sa high blood, sa pangalan po, nakagaya po namin ito, Amlodipine Besylate, Amlodipine Pelsback, Losartan Potassium, at met- Metformin Hydrochloride. Ito po mga gamot na ito, makukuha nyo po ng libre. Inuulit ko, ang kailangan lang po natin, reseta. At syempre po, kailangan tukoy natin sa tao, siya lamang po ang natin pwedeng ipagbigyan. Yan. Kaya sa lahat po ng nangangailangan, ito po ay libre nyo makukuha sa inyong abang lingkod sa pamamagitan ng programang Munting Hiling. Sa ating mga kababayan, ang inyong abang lingkod ay tuloy-tuloy ang pagtulong sa ating mga kapwa nangangailangan. Pamamahagi ng bigas, Libreng medisina, medical assistance, burial assistance, at kung ano-ano pa ang pwede natin kayang itulong sa ating mga kababayan. Kaya ako'y natutuwa na may mga tao na handang tumulong sa inyong abang lingkod sa programang Munting Hiling. Kaya sana po, dalangin ninyo ng aking buhay ay humaba pa para makapagpatuloy ako sa paglilingkod sa lahat ng uri ng tao. Wala tayong pinipili, maging sino ka man, basta kaya kong abutin, tutulong ako sa abot ng aking mga kaya. Kaya ito po mga gamot na ito, libre nang ipamimigay dahil donasyon po ng isa nating kababayan at isa nating kaibigan. Kaya si Kagawad Sani, Kagawad Sani, pag kaya mong ihatid ang mga gamot na yan, ihatid mo na lang at i-deliver mo. Kaya inuulit namin, mag-comment po kayo sa comment section ng vlog na to at i-deliver po natin. Inuulit ko sa mga taytayenyo ang ating priority. Pero kung talaga may mga nagmi-message sa atin from province, ipadadala po natin sa pamamagitan ng kung anumang paraan para mapadala natin ang gamot na ito sa ating mga kababayan. Dahil hindi lang po ito ang gamot na mga darating pa sa atin, marami na nag-pledge sa atin ng tulong, maraming nangako na sila'y tutulong sa programang Munting Hiling upang makapaglingkod at makapamahagi sila ng kanilang mga pera o anumang mayroon silang material na bagay para maitulong sa ating mga kababayan. Sila ay taos puso na nangako sa inyong abang lingkod na sila daw ay tutulong sa abot ng kanilang mga kaya. Kaya nakakatuwang isipin na dahil sa programang Munting Hiling, sa pangalan pa lang Munting Hiling, lumalawak ang ating pagtulong, lumalawak ang ating ginagawa nang dahil din sa inyo na tumatangkilik at higit sa lahat sa nag-sponsor ng mga bagay-bagay na aking ginagamit. Kaya nga, kanina, mayroong isang batang pumunta dito mag-ina, hindi natin maasikaso, pero hindi natin sila pinabayaan at hindi natin pinaalis na hindi natin natulungan. Kaya sa aking mga kababayan, higit sa lahat sa aking taga-subaybay at subscriber ng programang Munting Hiling, ako po'y taos pusong nagpapasalamat sa inyo at bilang ganti yan sa inyo at ipinapangako ko sa Diyos higit na na kung ano man ang aking nasimulan, tatapusin ko hanggang sa wakas ng aking buhay. Hindi po tayo tatalima sa ating mga pinangako, bagkus isa sa katuparan natin ang karapat-dapat at dapat sa ating mga kababayan. Ito po yung mga gamot, iba't ibang klase ng gamot na ipamimigay natin. Kaya ano pang hinihintay po ninyo? Pagkatapos nyo pong mapanood, mag-comment na po kayo sa comment section ng YouTube channel ng programang Munting Hiling, libreng gamot sa ating mga kababayang nangangailangan, higit sa lahat sa sakit na diabetes at high blood pressure.
Ayan, muli po, sa ngalan po ng inyong mga abang lingkod, kami po ay nagpapasalamat at sana pagpalain tayo ng Poong Maykapal at huwag po tayong pabayaan sa ating mga gawain at iligtas tayo sa anumang kapahamakan sa ating buhay. Kaya sa inyo pong lahat, ang inyong abang lingkod ay taos pusong nagpapasalamat sa nag-sponsor at sa mga mag-sponsor pa ng lahat ng ating ipinamamahagi sa ating mga kababayan. Purihin ng Panginoon. Ano mga pamukas kababayan eh?
Ayan.
Tayo alis, magpapaalam na.
<clears throat> Marami pong salamat sa lahat po na sumusubaybay ng aming programa na sana po ay sa inyo po dyan ang mga may sakit. Ito po ay para po sa inyo at libre po to. Ang expire po to, two thousand twenty-eight ang expire po ng gamot na pinamamahagi ni Kap Edward. Ito po ay galing sa butihin niyang taga-suporta na sana po ay may, may bahagi sa inyong mga, mga may karamdaman. Kaya sa inyo po, marami pong salamat sa inyo.
Ayan. Salamat po. At sana pagpalain tayo ng Panginoon. Muli po, nakikiusap ako. Tuloy niyo lang inyong panonood sa aming YouTube channel, Munting Hiling. Paki-subscribe na rin po. At sana po makatulong ang mga gamot na aking ipamimigay. At sa mga susunod na buwan, mamimigay tayo ng mga vitamins para sa mga bata na nangangailangan. Dahil mayroon na naman nangako sa atin na siya ay magbibigay. Pero kailangan po, hintayin niyo po na kayo ay aming kontakin, tawagan sa anumang paraan o puntahan. Ihatid po mismo ang mga gamot na inyong kailangan. Hindi niyo po kailangan pumunta rito kung hindi po kayo tinawagan. Kaya sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat. Pagpalain tayo ng Panginoon. Muli po, magandang araw po sa inyong lahat.